Kapatid na Michael, kagaya ng nalalaman ninyo, mga mahal na taga-subaybay, na ang pangalan po ng iglesyang itinayo ng ating Panginoong Hesukristo at nakasulat po sa Biblia, Iglesia ni Cristo po.
At sana
Akin na ang buong sanlibutan.
Inutil! Tarantado!
Na under sa domination ni Satanas. Take notice, I'm here already.
Ako po si Ka Burnok at ito ang FactBusters! Sa puntong ito ng ating programa, kung hindi ka pa nakasubscribe, pakiclick po ng subscribe button at ng notification bell para updated po tayo sa ating mga susunod na videos. Kaya, let's go at simulan na natin! Magandang araw mga kapatid and welcome na naman sa isang episode ng FactBusters P H. Anong iglesia ba ang tinutukoy sa Roma sixteen sixteen? Eto ha, babasahin ko sa inyo. Mangagbatian kayo ng banal na halik. Binabati kayo ng lahat ng mga iglesia ni Kristo. Roma sixteen sixteen, isa po ito sa mga paboritong talata na ginagamit ng Iglesia ni Cristo nineteen fourteen para sabihin, sila daw ito. <laughs> Nako ah. Hmm. Anong iglesia ba ang tinutukoy sa nasabing talatang ito? Sige, tatanungin natin muna mga ministro ng Iglesia ni Cristo nineteen fourteen ha. Ito panoorin natin, mga kapatid.
hindi po pinagtatalunan na ang mga nagpapakilalang sila raw ay Kristiyano ay nagsasabing sila raw ay kaanib sa iglesyang itinatag ng ating Panginoong Kristo. Kapatid na Bobby, tayo ba ay tutol na ang Panginoong Kristo ay nagtatag ng isa lamang na iglesia?
Hindi, kapatid na Michael, sapagkat yan ay nakasulat sa Biblia.
At pinahayag mismo ng Panginoong Kristo sa Mateo sixteen eighteen, ang sabi niya, sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. At nang tinawag ng mga apostol ang iglesyang yun, kapatid na Bobby, hmm. sa aklat ng Roma, nang magturo si Apostol Pablo, ano ang pangalan ng iglesyang yun ayon sa Biblia? Siguro.
Mabuti, basahin natin ang nakasulat sa Roma sixteen sixteen.
Mm.
Magbatian kayo ng banal na halik. Lahat ng Iglesia ni Cristo ay bumabati sa inyo. Maliwanag po, kapatid na Michael, kagaya ng nalalaman ninyo, mga mahal na taga-subaybay, na ang pangalan po ng iglesyang itinayo ng ating Panginoong Hesukristo at nakasulat po sa Biblia, Iglesia ni Cristo po.
Mm-hmm. At sana wag magdaramdam yung ating mga kaibigan sumusubaybay, lalo sa hanay ng mga Katoliko, Basahin po ninyo ang buong Biblia from cover to cover. Wala po kayong mababasang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Hindi po kami nanunuligsa.
Aba, grabe talaga itong dalawang ito, mga kapatid, ano? Eh, pinapalitaw talaga nila na ang Iglesia ni Cristo na kanilang kinaaniban yung tinutukoy sa Roma sixteen sixteen, sabay pangantiyaw na wala raw sa Biblia ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Grabe talaga, oh. Hmm, delikado yan ha, Bobby Fernandez at Michael Sandoval nito. Totoo ba ang sinasabi nito ng mga ministro ni Manalo? Aba, titignan natin ha. Sa episode natin ngayon, ating himay-himayin ang Roma sixteen sixteen para masagot kung Iglesia ni Cristo ni Manalo ba ang tinutukoy sa Roma sixteen sixteen sa phrase na Iglesia ni Cristo. Aba, titignan natin yan mga kababayan. Pangalan nga ba ng iglesia na itinayo ng ating Panginoong Jesucristo ang quote-unquote Iglesia ni Cristo sa nasabing talata? Titingnan natin, balikan natin. Greek Interlinear, Romans chapter sixteen verse sixteen. At kung mapapansin ninyo, yung ginamit na Greek phrase para sa Iglesia ni Cristo or mga Iglesia ni Cristo ay Ecclesiae Pasaito Christo, Churches All of Christ. Yan po mga kababayan, no? Kaya nga sa English, eh, greet one another with a holy kiss. All the churches of Christ send greetings. Churches of Christ ang nakalagay, ha? Hmm, grabe talaga. Eh sige. So tanong, pangalan nga ba ng iglesia yung tinutukoy sa Roma sixteen sixteen? Tatanungin muna natin ang isang Bible scholar, isang uh, Catholic Bible scholar, sa pangalan ni Brother Dwayne. Ito po, panoorin natin siya mga kapatid.
Next. Ito pa. Dahil walang mapupulot doon sa ibang talata, dito tayo sa ang salita ng Diyos. Magbatian kayo bilang mga magkakapatid kay Kristo, kinukumusta kayo ng lahat ng Iglesia ni Kristo. Ngayon, kung titingnan mo sa Greek, hindi naman singular ang nakasulat talaga. Oo, yung, yung singular ay ecclesia, no? Feminine singular nominative. Yung plural, ecclesia, no? May diphthong, feminine plural nominative. Which is, yun talaga ang nakalagay sa Greek. Plural, oh, hindi singular. Kaya lang, sasabihin naman, eh, Bible yan eh. Dapat yung questionin nyo, yung nagsalin. Eh kaya nga, ito nag-aaralan nito yung original text kasi hindi hindi lahat ko mo sinalin na, eh, tanggapin mo.
Oh, di ba? Klarong-klaro yan mga kababayan ha? Plural po yung nakalagay. May diphthong po sa Greek word na ecclesiae. Hindi talaga mapapatunayan na ito ang pangalan ng iglesia na itinayo ng ating Panginoong Hesukristo. Huling-huli na. Eto pa, meron pang isang, uh, nakita ko po ito sa Facebook, ano? Babasahin ko po sa inyo ang comment or ang post rather ni June Oseo Avendano. Ha, ito. Lalong malulungkot ang ating kaibigang C F D na si Jess Rial kung malalaman niya kung sino ang nagsali ng version na ito. Aba, ito kasi sabi ni Jess Rial, nalulungkot ako. Kasi ang nasa I N C, ang Iglesia ni Cristo na small letter I, ang umpisa ay pangalan pala yan, pero small letter I, <laughs> R I P, grammar. Eh, pinakita po ni June Oseo Avendano ang isang salin ng Biblia sa baba na may big letter I. Kung mapapansin ninyo, yung Kristo po sa Roma sixteen sixteen sa saling ito ay letter K. Eh yung inirehistro po ni Eduardo Manalo eh Kristo na letter C. Eh paano yan? <laughs> Nako ah. Hmm. Sige. Yung ginamit po ni June Oseo na ito ay nasa isang salin ng Katolikong Biblia, Biblia ng Sambayanang Pilipino. Babasahin natin ha, o, para ma-verify natin ang kanyang sinasabi. Roma sixteen sixteen. Yung Iglesia ni Cristo kasi, yung salitang Iglesia, big letter I. So, tama ba ang pangatwiran ito mga kababayan? Okay. So, kung tatanggapin natin ang pangatwirang ito ni June Oseo Avendano nito, ibig bang sabihin, mga pangalan din pala yung mga sumusunod, ano? Sa Biblia ito, the same chapter, Roma sixteen one. Ibig sabihin, itong Iglesia ng Cencreas ay pangalan din. Nako ah, hmm, palpak ah. O, ito pa, versikulo four. Kasi yung iglesia, big letter I, ibig sabihin, yung iglesia ng mga bansang pagano, big letter I, pangalan din yan ng isang iglesia. Nako ah, hmm, palpak. Eh, pag ganon, punta tayo, Gawa twenty twenty-eight. Ibig sabihin, yung ang phrase na Iglesia ng Panginoon, ibig sabihin, yan ba yung tunay na pangalan ng iglesia na itinayo ng ating Panginoong Hesukristo? Nako ah, palpak ah. Hmm. Eh, ito bang Unang Korinto, Kapitulo uno, versikulo dos, yung nakalagay, big letter I sa Iglesia ng Diyos. O, paano naman yan? Nako ah, hmm, inconsistent na naman ata yung argument ni June Oseo Avendano na ito. Alam naman natin na ang Iglesia ni Cristo, Iglesia ng Panginoon, Iglesia ng Diyos, mga descriptive titles po yan ng tunay na iglesia na itinatag ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya may sayad po ang argumentong ito ni June Oseo Avendano kaya.
Busted yan! Palpak! Nako, wala talaga ito. Hmm. Himay-himay natin ang Roma sixteen sixteen para malaman kung iglesia talaga ni Cristo ni Manalo na itinayo noong nineteen fourteen sa Pilipinas, yung tinutukoy sa Roma sixteen sixteen. Ano? Ang Iglesia ni Cristo ay ang iglesia na nagbabatian ng banal na halik ayon po sa talata. Balikan natin, mangagbatian kayo ng banal na halik. Binabati kayo ng lahat ng mga iglesia ni Cristo. Ibig sabihin, ang mga taga-iglesia ni Cristo na tinutukoy sa Roma sixteen sixteen ay bumabati ng banal na halik. Okay, yun pala yun eh. Eh, tanong, Iglesia ni Cristo ni Manalo ba ang tinutukoy sa talatang ito, mga kapatid? Nako ah, titignan natin mga kababayan. Eh, etong tanong, paano ba sila bumabati ng banal na halik? Kasi dapat banal na halik yung pambati. Paano kaya nila ginagawa ito? Ah? Ito, isang example, itong, nako, itong kaibigan natin na, nako, grabe talaga manuligsa sa Iglesia Katolika. Grabe! Ito, ah, panoorin natin. Cesar Sinita on the house.
Welcome po dito sa Comment on Air. Ito pong muli si kapatid na Cesar Sineta, buong puso pong bumabati sa inyo ng banal na halik.
So yun pala yung pambati ni Cesar Sinita, no? Banal na halik. Binabati kita ng banal na halik. Binabati kita ng banal na halik. <laughs> Nako ah. <laughs> Grabe talaga itong taong ito, no? Wala talaga. Oh, ito pa isa, no? Titignan natin, ah. Pasogo Magazine, September nineteen seventy-six, sa pahina twenty-six, sa isang article ni Teofilo Ramos Senior na may daan ng buhay. Ito, babasahin natin, ha. Ito sa page twenty-six, ito po. Kung ang mga katawagang binanggit sa unahan ay hindi maaaring maging pangalang opisyal dahil sa mga katwirang inilahad na, aling pangalan ang tumutukoy sa kalagayan at sumasaklaw sa kabuuan ng iglesia. Sa Roma sixteen sixteen ay ganito ang mababasa. Mangagbatian kayo ng banal na halik. Binabati kayo ng lahat ng mga iglesia ni Kristo. Ang pangalang Iglesia ni Cristo, ang pangalang opisyal, sapagkat ito ang ipinag-utos na ipangbati sa lahat. Hindi ito katawagang panglahi o pangpuok o pang isang katangian lamang, kundi ito'y tumutukoy sa lahat. Ito'y tumutukoy rin sa kalagayan. Nako ah, <laughs> isa pa ito. Eh, yung pagtawag daw, yung pambati, hindi daw banal na halik. Eh, mali pala si Cesar Sinita dito. Inconsistent, no? Contradiction. Si Cesar Sinita, yung sinabi niya, binabati ko kayo ng banal na halik.
Eh dito sa Pasugo Magazine, binabati ko kayong mga Iglesia ni Cristo. Binabati ko kayong mga Iglesia ni Cristo. Nako ah! <laughs> Palpak! Nako naman, wala talaga. Yan ba yung pambati? Yung pangalang Iglesia ni Cristo? Sapagkat ito ang ipinag-utos na ipangbati sa lahat. Yun ba yung ipangbati sa lahat? Nako ah, hmm. Kaya nga sa comics na ito, yun pala yung ginagawa eh, ano? Isang araw, kapatid, binabati kita, kapatid. Iglesia ni Cristo. Ayan, makikipagkamay. Iglesia ni Cristo din. <laughs> Nako ah. <laughs> Taliwas ito sa pahayag ni Mister Cesar Senita. Nako ah, huling-huli ah. Eh, klaro naman sa talata. Banal na halik yung ipambati. Nako ah. Hmm. Grabe talaga. Hindi Iglesia ni Cristo yung pambati mo dapat, kundi banal na halik. Yung bumabati, yung mga kasapi sa Iglesia ni Cristo, ayon sa Roma sixteen sixteen, nako naman na kaya. Busted yan! Palpak! Nako, wala talaga yung Pasugo Magazine ito. Punta tayo sa tanong, anong iglesia ba ang tinutukoy sa Roma sixteen sixteen? Eh alam naman natin, sila yung bumabati ng banal na halik. Eh tanungin naman natin ang mga ministro ng Iglesia ni Cristo nineteen fourteen. Sino ba yung tinutukoy na iglesia na bumabati ng banal na halik at paano ito ginagawa, no? Sige, eto. Panoorin natin, mga kapatid, si Ramil Barba. Ito po siya.
Na ito yung paliwanag ng mga nagsisipagsuri na yung nung kahulugan ng banal na halik.
Opo.
Ito po, sa pagkakaliwat na po sa ating wika, mula po sa Wycliffe Bible Commentary, sa page one thousand two hundred twenty-five. Anumang nasa makabagong mga kultura ang lumalarawan sa malalim na pagmamahalan na dapat madama ng mga Kristiyano sa isa't isa. Isang halik sa pisngi, isang mainit na pakikipagkamay, ang paghahawak ng dalawang kamay, at iba pa. Ito ang katumbas ng iniutos ng mga apostol. Ito yung bunga ng pagsusuri ng mga nag-aaral po sa Biblia, kapatid na Michael, tungkol po sa Roma sixteen sixteen, ang ating stand na yung banal na halik, paraan po ng pagbati doon po sa mga bansa na yung beso-beso.
Mhm. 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 Opo.
Tama yun eh, wala nang masama doon. At ginagawa nga po sa, mga, sa loob ng Iglesia ni Cristo, may mga kaanib po sa Iglesia na yun ang ginagawa.
Mhm. Opo.
Na ang isa namang katumbas nito, yung shake hand.
Opo.
Batay din po sa ating binasa. Yan ay katumbas ng itinuro ng mga apostol. Batay po sa komentaryong ito.
Mhm.
Napanood niyo po si Michael Sandoval at si Ramil Parba. Eh yung stand daw nila, eh yung banal na halik talaga yung pambati. Eh parang contradiction ata sa sinasabi ni Cesar Seneta na isasalita mo yung banal na halik. Yun na yung pambati. O yung nasa ano naman, nasa Pasugop Magazine. September nineteen seventy-six, sa pahina twenty-six, na sinasabing ang pangalang Iglesia ni Cristo daw yung pambati. Nako ha, inconsistent talaga. <laughs> Huling-huli, huling-huli talaga. Pero, etong tanong, anong iglesia ba yung tinutukoy na bumabati ng banal na halik sa Roma sixteen sixteen? Ginamit po kasi nila Wycliffe Bible Commentary. Ito hinanap natin, ano? Wycliffe Bible Commentary, nineteen sixty-two edition. Sa page one thousand two hundred twenty-five. Ayan po. The command to greet one another with a holy kiss or with a kiss of love shows that warm Christian fellowship was characteristic of the early church. Whatever in modern cultures is symbolic of the deep affection Christians ought to feel toward each other. A kiss on the cheek, a warm handshake, a grasping of both hands, et cetera is the equivalent of the apostolic command. Sabi nila, ito daw ang stand ng Iglesia ni Cristo. Nako, at titignan natin ngayon. Eh, ano ba yung banal na halik? Alam nyo, sa buong uh, New Testament o Bagong Tipan, ang daming mga talata sa Biblia na bumabanggit sa banal na halik. Isa na dito ang Ikalawang Korinto trese dose. Ito po. Mangagbatian ang isa't isa sa inyo ng banal na halik. Ayan, utos yan ni Pablo. Ngayon, punta natin yung Wycliffe Bible Commentary sa page one thousand two hundred eighty-two, yung commentary ng nasabing aklat nito tungkol sa nasabing talata. The Holy Kiss, later restricted because of abuses, was a symbol of Christian fellowship among the first believers. Oh, klaro yan ha. Holy Kiss. Yan daw ay ni-restrict dahil sa mga abuso. Okay. So, punta naman natin isa pang talata. Unang Tesalonika five twenty-six na nagsasabing, batiin ninyo ang lahat ng mga kapatid ng banal na halik. Eh ano naman yung uh, sinasabi sa aklat na ito? Sa page one thousand three hundred fifty-eight ng nasabing aklat. Ito. A fitting conclusion to a letter filled with expressions of affection. Paul includes all the brethren, even those who caused the problems. Holy kiss, its character was completely divorced from the sensual.
A pure display of the deep emotion of Christian love, this type of kiss remained a Christian custom until abuse and heathen misunderstanding caused the practice to be curtailed. For other New Testament references to the Holy Kiss, see Romans sixteen sixteen, First Corinthians sixteen twenty, Second Corinthians thirteen twelve, also First Peter five fourteen. Talagang hina-highlight dito yung Holy Kiss, halik, ano? Banal na halik. Oh, ano ba yung banal na halik? Literal po ayon po sa komentaring ito, no? Oh, eh, dako tayo sa unang Pedro singko katorse, ito po. Magbatian kayo ng halik ng pag-ibig. Kapayapaan nawa ang sumainyong lahat na na kay Kristo. Okay, klaro po yan ang nakasulat. Yung banal na halik pala ay halik ng pag-ibig. Ano ba itong halik ng pag-ibig? Ayon sa ginamit ng Iglesia ni Cristo, nineteen fourteen na aklat itong Wycliffe Bible Commentary. Babasahin natin ha, ito. Greet ye one another with a kiss of charity. Peace be with you all that are in Christ Jesus. The letter closes on its keynote of divine love and of peace in Christ, superior to all opposing forces and considerations. Oy, klarong-klaro yan mga kababayan, ano? Peace be with you. Kaya nga dito sa ano sa unang Pedro, kapayapaan nawa ang sumainyong lahat na na kay Kristo. Sa sa English, peace be with you all that are in Christ Jesus. Yun pala yung closing remarks ng unang Pedro. Ang banal na halik pala, na siyang halik ng pag-ibig, ayon sa unang Pedro singko katorse, ay ang may pagbati na peace be with you. Ano ba ang iglesia na itinayo ni Kristo? Ayon sa mga taga-I N C, ito, babasahin natin, Pasugo Magazine, March to April nineteen ninety-two, pahina twenty-two. The Church of Christ during the time of the Apostles became the Catholic Church of the Bishops in the second century. Klaro po yan mga kababayan, ha? Katoliko po ang itinayo ng ating Panginoong Hesukristo. Hanggang ngayon ba, ang tunay na Iglesia ni Cristo na siyang Iglesia Katolika ayon sa Pasugo Magazine, bumabati pa rin ba sila ng banal na halik? May kaakibat na peace be with you all, ano? Panoorin natin mga kababayan, isa pong halimbawa, isa pong parte ng Mass ng Iglesia Katolika, yung banal na misa, panoorin niyo po mga kapatid.
Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo.
Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo.
At sumainyo rin.
Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa.
Ayan na mga kababayan, nakita niyo yan, ano? Sa audience o sa mga nag-a-attend ng misa. Alam naman natin yan, ano? Pag sinabi ng pari, oh, peace be with you all, ano? Ayan, so humahalik po, may nangyayaring paghalik po sa mga kapamilya kasi nga may restrictions ngayon, ano, sa banal na halik. Eh, nasa aklat yan kanina ng Wycliffe Bible Commentary. Eh, baka abusuhin kasi. Pero, yan po ang tunay na banal na halik. Pinatunayan ng talaga ng Iglesia ni Cristo nineteen fourteen na ang tunay na Iglesia ni Cristo ay ang Iglesia Katolika base sa Roma sixteen sixteen at hindi po yung itinayo ni Felix Manalo sa Pilipinas. Kaya sa sinasabing ito ni Mister Michael Sandoval at ni Bobby Fernandez,
At nang tinawag ng mga apostol ang iglesyang yun, kapatid na Bobby, hmm. sa aklat ng Roma, nang magturo si Apostol Pablo, ano ang pangalan ng iglesyang yun ayon sa Biblia? Siguro.
Mabuti, basahin natin ang nakasulat sa Roma sixteen sixteen.
Mm.
Magbatian kayo ng banal na halik. Lahat ng iglesia ni Kristo ay bumabati sa inyo. Maliwanag po, kapatid na Michael, kagaya ng nalalaman ninyo, mga mahal na taga-subaybay, na ang pangalan po ng iglesyang itinayo ng ating Panginoong Hesukristo at nakasulat po sa Biblia, Iglesia ni Cristo po.
Mm-hmm. At
busted yan! Mali yan! Nako, wala talaga. Ano po masasabi niyo sa ating episode ngayon, mga kababayan? Are you proud being a Catholic? Nako, iwagayway na ang pusong Katoliko, mga kapatid. Comment down below, mga kababayan. At kung like mo ang video na ito, i-click ang like button at mag-subscribe na sa ating YouTube channel, FactBusters P H. Kaya, huwag maniwala sa sabi-sabi. I-check muna kung fact nga talaga. Hanggang sa susunod na episode. Ako si Ka Burnok at ito ang FactBusters!
Uh, mga kapatid, magandang araw po at kapayapaan ay maghari sa ating isipan at sa ating puso. At follow and subscribe, FactBuster P H at The Beloved Catholic sa Facebook page ni Ka Burnok. At abangan niyo si Ka Burnok, no? <laughs> Dahil marami silang siyang i-reveal na mga maling aral at matutuhanan natin ang katotohanan. Dahil ang katotohanan ay magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive. I'll be a witness. I let it shine. I am Catholic. I am alive. I'll always follow the Lord of life. I am Catholic. I am alive. Alive.